Kumusta po kayo? Malamig na po ba ulo ninyo?
Oo, pero grabe. Grabe ang ano ko.
Mhm.
Ang taas ng blood pressure ko nung isang gabi, ah.
<laughs>
Kagabi ba yun? one hundred eighty, no?
Ah, wow.
Over one ten?
Ah, eh, mababa pa yun.
Grabe. Talagang, talagang buti na lang na, ano, na natawag ko yung chief security.
Aha, at at least hindi
Kasi hindi talaga siya aalis sa mukha ko eh.
Mhm.
Hindi niya ako tinatantanan.
Talaga, oo. Talaga, talagang sinundan-sundan po ba kayo?
Hindi, nakatayo lang kami doon dalawa.
Hmm.
What happened was, nakakain ako ng spicy na noodles. Sabi ko sa friend ko, ah, dito ka lang, hinahanap ako ng water.
Hmm.
So, pumunta ako doon, may katabi akong babae at lalaki na may kausap sa vendor.
Hmm.
Eh, naghintay naman ako.
Hmm.
Tapos, ba, kumati ang lalamunan ko, inubo ko. Pero hindi ko inubo sa harap nila.
Hmm. Mm.
In fact, I turned away sa right side ko. <clears throat> Kasi nasa left ko sila.
Hmm.
Aba, within two feet distance, sinabihan ako ng mama na, you are coughing, you should not be in the mall. Leave.
Wow, mm, mm.
You have to leave, sabi niya.
Mm.
Sabi ko, what?
<laughs> Mm.
Nagulat ako. Parang, what?
Ah, is
Sabi ko, are you from Rockwell? Sabi niya, yes. Sabi ko, mga tao dito sa Rockwell, hindi naman ganito. Ah, Intsik ito. Sabi ko sa kanya, well, you have no right to tell me to get out of the mall.
Mhm.
If you are sick, you should not be in the mall.
Mm.
Diba?
Hmm, mm, mm.
Eh kung sa ito may sakit, eh, dapat bakit sila nandun sa mall?
Mm, mm.
Diba dapat sila hindi pupunta ng mall?
Tama, oo, okey.
Kasi baka mahawaan nila kami. Oh, dami pa naman senior doon.
<chuckles>
Yung mga double cards ko doon, mga senior na lahat kami doon sa Rockwell eh.
Hmm. Mhm.
Oh, eh, sabi ba naman, no, you're contagious.
Eh
You, you live.
Wow.
Contagious, isang ubo lang, T B na agad.
<laughs>
Sabi ko, putang ito, hindi ko na palambasin ito. My, my national pride was hurt, you know? So sabi ko sa kanya, how dare you, ganun, ganun.
Mm.
Alam yung exchange namin, parang umabot ng five minutes, ayaw niya umalis. You're the one who should leave, sabi ko.
Talaga, oo.
Eh, saka harap-harapan, finally yung guard, ay yung asawa niya, hindi naman siya hinihila, hindi naman siya.
Mhm.
Ano sabi ko, hindi aalis ito, hindi rin ako aalis. Oh.
Mm.
Eh, tinawag ko yung security guard na tawagin yung chief security.
Mhm.
Tinanong ko ba nga mga tao, ladies and gentlemen, this man wants me to leave the mall because I coughed once. Is he correct? Is he right? Sumagot nga mga harap taga-Rockwell na no. Oh, ibig niya sabihin, lahat kami doon ng mga matatanda na inuubo naman talaga kami kung minsan. Ay paalisin niya kami doon sa Rockwell.
Mm, mm.
Eh, isa pala pang hindi taga Rockwell eh.
Mm.
Ba't na kami paalisin? Eh, kung masama pala pakiramdam ng asawa niya, eh, ba't sila nag-mall doon sa Rockwell?
<chuckles>
Sus mio.